Mga kaswerte, kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. Kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? At uh, sana po nasa mabuting kalagayan kayong lahat. At kung saan man kayo ngayon, kung uh, O F W ka, at kung saang bansa ka ngayon, ayan, dasal ko po na kayong lahat po ay nasa mabuting kalagayan and then safe po kayo. At uh, ganon din yung mga pamilya po ninyo dito sa Pilipinas. So, ayan. So, maraming salamat po guys sa patuloy niyo pagsubaybay at panonood sa ating mga video, ang ating mga sinishare po sa inyo. Ako po, isa din akong panatiko po sa mga pampaswerte at ang ganda po ng result guys. Kasi po, hindi lamang po uh, isang tao ang nagpapasalamat sa akin dahil sa mga pampaswerte na sinishare natin. Ang dami na po, nag-message sila sa akin and nakakatuwa lamang na sa simple na paraan sa pag-share natin ng mga ganitong mga paraan, kung paano tayo mag-manifest, paano tayo mag-attract ng swerte, ay talagang gumana sa kanila. Kaya guys, uh, alam ko po gumana sa kanila yon dahil sila ay isang positibong tao. At guys, kung gusto po ninyong malaman kung ano yung topic natin ngayon, uh, kung ano yung pampaswerte na ibahagi ko po sa inyo ngayon, panoorin lamang ninyo ang video na ito mula simula hanggang sa dulo po. Huwag po kayong mag-skip kasi po pag hindi po kompleto ang details na uh, malalaman po ninyo, hindi ninyo makuha talaga ang tamang paraan sa pag-manifest. At kung kayo nga po guys ay bago lamang dito sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please po subscribe po ninyo ang ating YouTube channel and then hit na rin yung bell button na yan for notification po para sa susunod nating mga videos, mas una kang ma-notify ni YouTube. So, ang una po niyong gagawin guys, uh, bumili po kayo ng ano, yung dahon ng laurel po and then kulon. Ayan, kulon at saka dahon ng laurel. Ayan guys, pag nakabili na po kayo ng dahon ng laurel at saka kulon, uh, ilagay po ninyo ang dahon ng laurel, pinuhon guys, uh, pinuhin ninyo ba? Uh, pinuhin yung dahon ng laurel, ilagay ninyo sa loob po ng uh, kulon. Ihalo doon and then i-mix mo siya ng paganyan. Mix lamang yan. And then guys, buksan mo yan. And then, syempre po, magdasal ka. Magdasal ka, dasalan mo po itong iyong kulon. At ang dahon ng laurel na ito po ay makakatulong sa iyo to attract uh, money, to attract wealth, and then mag-attract ito ng swerte. Sa ngayon, nakagawa ka na nito guys. So, ang next na gagawin ninyo po, uh, kumuha po kayo ng isang malinis na papel, and then isulat po ninyo dito ang iyo pong, uh, yung talagang uh, mayroon kang, mayroon ka kasing goal. Dapat mayroon kang goal nito na itong halaga ng pera na ito, ito po yung matanggap mo nitong taon na ito, nitong next year na ito. Mag, magkaroon po kayo ng goal. Uh, bagas ano, gawin mo po yan para magkaroon ka ng uh, talagang focus. Nga yan po, gagawin mo yung trabaho mo na yan, uh, gagawa ka ng paraan na yung, uh, yung sinulat mo na yan ay talagang uh, darating sa yan. No? I-attract mo siya guys. So next, pagkatapos mo nasulatan yung papel, ang gagawin ninyo po, isprehan po ninyo nito guys, ang papel. Isprehan, sinulat mo, isprehan mo lang siya ng paganyan.
Ayan, basain mo siya guys. Basain mo siya sa itong kulon na may dahon ng laurel. And then, ang next po guys, ang gagawin ninyo po dito, ipikit mo yung mata mo. Pikit mo mata mo, mag-inhale, exhale ka. Inhale, exhale ka uh, ng ano, tatlong beses release, inhale, then release, inhale, release, ganyan. And then, kasi po guys, yung pag-inhale, exhale po, nakakatulong po siya na i-release mo yung kahit yung ano yung bigat ng dibdib mo, nag-umpisa na naman ang pusa. So, ayun guys, pagkatapos po guys, uh, na-sprayhan mo na itong papel na ito. Ang susunod na gagawin ninyo guys, inhale, exhale po ng tatlong beses. Kasi po yung pag-inhale, exhale bago ka uh, magbanggit na yung wishes or kahilingan, nakakatulong po yan guys na magkaroon ka ng focus. So i-release mo na yung mayroon kang bigat sa dibdib mo, yung sa isip mo, kung may gumugulo dyan, ayan, kung may mga negative na pumapasok dyan, i-release mo muna yan. Alisin, baga sa ano, uh, linisan mo muna yung isip mo, pati yung puso mo. And then pagkatapos po guys, ipikit mo yung mata mo. And then banggitin po ninyo ang iyong pangalan. Um, Ako po si, ako si Cecilia Umahone, ako'y naniniwala sa universe, ako'y makakatanggap ng ganitong halaga ng pera. Pwede yang ganyan. So, ayan. Uh, banggitin po ninyo kung magkano yung pera na sinulat po ninyo dito. I claim it, I claim it, I claim it. Guys, banggitin ninyo yan uh, seven times po. Ako po, si Cecilia Umahone, ako'y naniniwala sa universe na ito pong uh, halaga ng pera na, na aking sinulat dito ay matanggap ko. I claim it, I claim it. Then halaga ng pera, no? Ayan. Pagkatapos nito guys, ito po, uh, isabit mo po ito doon po sa may bintana ninyo. Yung matamaan talaga siya ng uh, liwanag ng, uh, for example, yung, yung bintana niyo, uh, matamaan siya ng umaga na araw. Yung tawag dito, yung tapat siya ng silangan, yun, doon mo siya isabit. Ilagay mo lang siya guys, maliit na, iipit mo siya doon, iipit mo siya, pabitin na paganyan. Ito po guys, makakatulong po ito sa inyo upang mag-attract po ng swerte. Maniwala ka at magtiwala ka. And then syempre po guys, kung may mga uh, paraan kayo na uh, magsikap, mas lalo magsikap, gawin niyo po yan. Wala pong madali sa buhay natin guys. Kailangan talaga magtrabaho po tayo. And then syempre, pag gumawa ka ng mga pampaswerte, ang tulong po nito ay mapagaan po na mabilis mo matupad kung ano man yung mga pangarap mo guys. Kung ano yung isinulat mo dito, ma-attract mo yan. Napaka-importante po talaga yung concentration mo dito. Kasi once na hindi ka mag-focus, and then magulo yung isip mo, and then minsan nag-wish ka na, uh, maganda yung wish mo, and then pumasok bigla yung totoo kaya ito, magkakatotoo kaya ito. So negative agad yung nagiging result. Kaya kontrahin mo kaagad kung nakaisip ka ng ganyan. No? So ayan na po guys, uh, ang ating topic ngayon, isa ito sa paraan, na mabisang paraan po paano mag-manifest. And then ito guys, uh, isabit mo lang siya sa loob po ng seven days. And then after seven days, uh, tupiin mo po ito and ilagay po sa inyong pitaka. Hayaan mo na siya dyan sa pitaka ninyo, huwag mo na siyang tingnan hanggat hindi po matupad ang iyong nakasulat dito na kahilingan.
So ayan lamang guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat at ako po'y mag-iwan po ng uh, Facebook link sa aking description sa mga gusto pong online negosyo. Kung may cellphone ka na walang gamit ngayon, kahit yung cellphone mo isa lang, pwede kang mag-umpisa ng negosyo mo gamit ang iyong mobile phone. Lalo pag may internet po kayo guys, two thousand plus country po ang pwede mong uh, i-market ang negosyo na ituturo ko po sa inyo. Kaya kung gusto mo yan, mag-P M kayo kaagad sa akin, hintayin ko po kayo at Uh, sabay-sabay po nating abutin ang ating mga pangarap. Magtulungan po tayo guys kasi hindi kita iiwan dito. Teamwork po tayo dito. So maraming salamat po guys at lagi kayo mag-ingat. Bye everyone. God bless you all. Bye.